Pwede na ba natin kunin kung ganito yung plaka natin na 7 digit? At ano ba mga kaibigan yung ini-issue ng LTO sa atin ngayon? Kasi nga po, ibang kulay na yung binibigay ni LTO. May mga nagtatanong ng ganyan at yung plate number daw nila is magkakaiba na rin. At yung pagdi-deliver ba ay legit para sa ating mga plaka? Yung mga kalimitan tanong sa atin ng mga kapwa rider natin at sa mga nag-PPM sa atin at ang mga nagme-message sa atin. Mga kaibigan, so sagutin po muna natin yung ibang mga katanungan ninyo sa video na to. Yung 7 digit, eh napapalitan po yan. Basta po ito ay pumasok dun sa year na tinatawag ni LTO na 2014 hanggang 2017. So dun po muna tayo mag-focus sa 2014 hanggang 2017. Kasi nga po, yung iba ay wala pa. Yung 2018 kasi, ang sinasabi ni LTO, 2018 pataas, eh sa dealer nyo po pupuntahan. Ngayon, kung wala pa sa dealer, pwede niyo siyang kunin sa regional office. At doon naman sa mga bagong plaka na dumating or nakakuha, iba po yung kulay na niyan. So mapapansin ninyo, yung kulay ng plaka natin ay violet. Ito po ay Region 4A. Sa Metro Manila po ay puti. At sa mga ibang region is magkakaiba po talaga ng kulay yan. Pero yung inisyu ni LTO dito sa atin, yung iba ha, hindi naman lahat po, ay kulay pula. May mga kaibigan tayo, may mga tropa tayo na nakakuha na ng plaka na kulay pula yung binigay. Meron ding iba na kulay green. So, hindi na po pare-pareho ng kulay yung ini-issue nila ngayon. Hindi po dati na isang kulay lang po per region. Ngayon po is halos magkakaiba na yan. At doon sa nagtatanong kung magkaiba yung plaka ini-issue sa kanila, yes po, nagiging iba na po yung plaka na ini-issue sa inyo ni LTO. Pero yung last digit po niyan is pareho din po. Kung halimbawa ngayon ay August, tapos ang plate number mo ng luma ay 8, syempre ngayon ding August. So yung lalabas na plaka ninyo o yung bagong plaka ninyo, ganun din po yung last digit niya. 8 din po yan. Pero yung the rest, nagbabago po yan. Yung number, tsaka yung letter, nagbabago din po yan. At sa mga nagtatanong kung legit po ba ang delivery rider o delivery courier ng LTO, mga kaibigan, ito po ipopost ko sa inyo. Ayan, yan po yung mga legit na LTO courier. At kung sa LTO tracker naman kayo nagpa-deliver, o syempre mga kaibigan, eh automatic po yan, legit po iyan. At sigurado ko na darating sa inyo yung mga plaka o yung plaka na in-order ninyo sa LTO. Pero dahil nga po na napakadami ng kumukuha ng plaka, at nagre-request ng plaka, eh tumatagal po ito ng weeks. Pinakamabilis po siguro eh 1 week, pinakamatagal 2 to 3 weeks siguro bago dumating. Kasi nga, yung iba tulad ng ibang kaibigan natin o yung mga ibang followers natin, nasa Region 4A siya ngayon, pero yung motor niya ay nakaregister doon sa Mindanao. So medyo malayo, kaya kailangan mo na siya ipa-deliver kasi nga doon niya nabili o basta whatsoever kung ano nangyari man doon. Kasi tandaan nyo, mga kaibigan natin ng mga tropa, na kung anong region nakalagay yung Certificate of Registration mo, doon mo makukuha ang iyong plaka. Okay? So, sa paglilinaw po, 2014 hanggang 2017 po ang priority nila. Yung iba, may nakakakuha na mas mababa, 2012. May nakita po ako nag-post na nakuha daw niya sa Manila. So, case to case basis yan. Kung mabibigyan kayo, okay. Pero kung wala, eh, sorry kasi nga po, talagang 2014 hanggang 2017 lang muna ang nakapost nila. At syempre, ihanda natin yung mga documents, photocopy ng OR, ng CR, ng deed of sale kung hindi nakapangalan sa inyo, authorization letter naman kung ipapakuha nyo sa mga kamag-anak ninyo or sa mga kaibigan. Okay? So, yun lang mga kaibigan na then mag-update pa po tayo. Kaya huwag niyo kakalimutan mag-follow and mag-subscribe na rin dito sa ating mga page na to. Okay? Yun lang. Maraming salamat and thank you. Ingat po tayo palagi.